So, umuulan dito sa amin sa isla. Yung mga nakalipas na mga bagyo is, sa awa ng Diyos, talagang ano, pero talagang na-stress kami no, muntik na akong high blood. Kasi nga na-stranded ako nung sa Bagyong Opong. Tapos siyempre na-experience namin yung Bagyong Opong. Nitong yung Bagyong Tino, nag-ready na po talaga kami. Lahat ng puno, oh, pinaputol namin. Pero maniwala kayo sa hindi. Once na naghanda ka, iiwas sa'yo ang bagyo. Sinasabi ko sa inyo. Once nag-ready ka, nag-prepare ka, iiwas sa inyo ang bagyo. Lilihis ng konti at mild lang ang bagyo. Yun. Kaya sana lagi kayong handa. Diba? Huwag yung laging ay, nasa inyo ang Diyos. Oo, nasa ating lahat ang Diyos. Pero yung handa, ang pagiging handa, dapat laging handa. Prepare para ligtas tayo. Diba? Kasi muntik na akong mapahamak noon, hindi ako handa eh. Parang puro ako hindi ako naniwala na pasok ang bagyo kasi nakipaniwala din ako sa iba eh. Hindi totoo yun. Huwag kayo maniniwala sa mga hindi nag-aaral, hindi nila alam. Kaya ang bagyo darating sa inyo. Sikapin nyo kung ang inyong bahay ay kahoy lang, kahoy. Tapos, yung mga dingding ay ano, half body, tapos open siya. Siguraduhin nyo naka-evacuate kayo. Nag-move kayo doon sa mga patawag ng gobyerno. Kasi malaking tulong po yun, safe kayo. Oh, nandun ang Diyos. Maniwala ka, lahat ng tao nagdadasal. Walang hindi nagdadasal. Kapag nasa kagipitan, nagdadasal po yan. Pero once hindi ka ready lagi sa iyong pupuntahan at sa lugar at hindi safe, hindi ka maliligtas. Hindi ka talaga maliligtas. Kasi nga hindi ka handa. Kaya dapat lagi handa. Kasi kung hindi ka handa, mapapahamak ka. Yun, sabihin mo kalooban ng Diyos. Kalooban ng Diyos, dahil yun ang ginusto mo. At yun, guide lang sa'yo. Gina-guide lang tayo nun ng Diyos, di ba? Yeah. Sana, sana lahat ng tao makinig sa gobyerno kung anong dapat gawin para lumikas sa safe na lugar. Mamayang gabi, surpresahin tayo ng bagyo dito sa amin kasi mauna dito sa amin sa isla eh. Signal number 2 kami kagabi pa, lakas ang hangin. Tapos mamayang gabi, diyan na sa Manila, diretso na. Kasi kami malapit sa ano kami, sa dagat, malapit kami sa bungad ng Bicol. Kaya yung dito, sa gilid kami, tas mamayang gabi, Manila to ano na. Kaya mag-ingat kayo. Ingat kayo. Sa mga hindi naniniwala, bahala kayo. Yun na yun. Diba? Ingat sa inyong lahat.